Yan. Yan, limbag na malim sa inyo lahat, kakabsat na mga bunsoy. Andito tayo sa Nuestra Señora de Guia, no, Malate Church. Ermita Church pala, itong Ermita Church. Yan, Ermita Church to, kakabsat mga bunsoy. Lumang simbahan na rin to. Ermita Church. Yan, upload videos lang natin. Tayo sa Ermita Church. Tingnan natin yung ano, yung dito, yung marker. Yun, oh. Ang simbahan ng Señora de Guia, itinayo ng sixteen oh eight pa pala. Hindi, sixteen oh eight ba? Grabe, sixteen oh eight nayari sa kawayan. Ah, mula, uh, kawayan, mulawin at mga pawid. Ang simbahan ng Nuestra Señora de Guia ay nakita, makikilalang makailang nawas, makailang beses nawasak dahil sa lindol. Muling itinayo, itinayo noong eighteen ten at nawasak noong nineteen forty-five sa labanan ng Maynila. Ang imahen ng ang imahen ng Nuestra Señora de Guia na nasa katedral ng Maynila mula pa nung pananakop ng mga Ingles seventeen sixty-two ay inilipat dito noong eight, noong nineteen, uh, nineteen eighteen. Ang kasalukuyang simbahan ay tinayo noong nineteen forty-seven sa may pook na di umano'y kinatagpuan ng Birhen noong, noong May nineteen, fifteen seventy-one. Kinoron, kino, kinoronahan ang Birhen noong May, May sixteen, eight, nineteen seventy-one ni Rufino Cardinal Santos. Ang gintong korona ay kaloob ng Papa Paulo the sixth. Yan, pasukin natin yung simbahan. Silipin po natin yung simbahan. Yan. Ito po yung loob ng simbahan, kakabsat ng bunsoy. Yan yung patron saint ng uh, ano, Ermita. Bas ang Basilika ng Ermita.
Upload videos lang po kakabsat mga bunsoy ha. Ermita Church, siya yung patron saint ng Ermita Church kakabsat mga bunsoy. Siya pala yan, Nuestra Señora de Guia. Yung pala, Señora Nuestra, Nuestra Señora de Guia pala, patron saint rin. Patron saint siya ng er, ano, pala ng Ermita Church. Hmm. Ang simbahan ng Nuestra Señora de Guia. Yan. Out muna tayo kakabsat mga bunsoy. Pupunta tayo doon sa Remedios. Doon naman sa simbahan ng Remedios. Nilalakad ko lang eh. Bye-bye. Salamat kakabsat mga bunsoy.